Maganda, makulay at nakaka-relax sa paningin. Ganyan mailalarawan ang mga paru-paro. Ngunit hindi ba kayo nagtataka? Madalang na lang tayo makakita ng ganitong uri ng insekto. Isa sa mga itinuturing na dahilan kung bakit hindi na tayo madalas makakita ng ganitong uri ng insekto ay ang polusyon. Sensitibo kasi, lalo na ang mga caterpillars nito sa maduming hangin at maingay na paligid. Sa Brunei Darussalam, isang butterfly garden ang binuksan sa Tasek Merimbun Heritage Park na naglalayong ipakilala sa mga kabataang mag-aaral ang iba't ibang uri ng paru-paro at ang kahalagahan nito sa ecosystem. Isa sa pangunahing tungkulin ng paru-paro ay ang maging pollinator o ang magkalat ng pollen upang maparami ang bulaklak sa ating paligid. Bukod pa dyan, mahalaga rin ito upang hindi maputol ang food chain. Pinakasikat na siguro ang paru-paro kung pag-uusapan ng life cycle. Mula sa pagiging caterpillar, dadaan ito sa isang proseso na tinatawag na metamorphosis, bago ito tuluyang maging isang magandang paru-paro. Halimbawa lamang na nagpapakita na ang buhay ay may stages na dapat pagdaanan upang maging ganap ang katauhan. Ayon sa museum officer, mahigit 40 uri ng paru-paro ang nasa loob ng kanilang hardin na maaaring mahawakan at pag-aralan ng mga bisita. Sa Pilipinas, mapa-Luzon, Visayas o Mindanao, mayroong nakatayong butterfly garden, isang indikasyon na buhay pa rin sa ating mga Pilipino ang pagnanais ang dating kagandahan ng ating paligid. At ipaalam na ang bawat buhay na gawa ng Diyos kahit insekto pa yan, ay may mahalagang ginagampanang tungkulin. Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.